Ako si Christine, isang simpleng dalaga mula sa isang tahimik na baryo sa probinsya. Hindi ko inakala na isang gabi, magbabago ang buhay ko ng tuluyan. Nagsimula ang lahat nang mawala ang kuya ko. Bigla na lang siyang naglaho at walang makapagpaliwanag kung paano o bakit. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap. Pinapalakas ang loob ko ng aking ama.
Anak, hindi tayo titigil hangga't hindi natin siya natatagpuan.
Sabay mahigpit na hawak ang aking kamay. Sa aming paghahanap, unti-unting lumabas ang nakakakilabot na mga kwento. Hindi lang pala ang kuya ko ang nawala, marami pang iba, lalo na ang mga babae. Ang iba, hindi na natagpuan, at ang ilan, natagpuan pero hindi na sila makilala. May bulong-bulongan sa baryo. Isang aswang daw ang may kagagawan. Isang nilalang na hindi tao. Noong gabing iyon, habang pauwi ako galing eskwela, nagsimula ang bangungot ko. Hindi ko namalayan ang paparating na motorsiklo hanggang sa marinig ko ang isang pamilyar na tinig.
Christine, sumakay ka na. Delikado nang maglakad mag-isa.
Dahil sa lumalakas na ulan at takot na mabasa ang aking gamit, napilitan akong sumakay. Hindi ko alam na iyon na ang simula ng aking mas matinding takot. Habang tumatakbo ang motorsiklo, napansin kong nag-iba ng direksyon si Harley. Kuya, bakit tayo dumadaan dito?
Mas mabilis to, Christine. Baka hinahanap ka na ng nanay mo.
Pero hindi ako mapakali. Ang daan ay makipot, madilim at napapaligiran ng matataas na damo. Hindi ito ang karaniwang ruta pauwi. Kuya, balik na lang tayo. Natatakot ako. Bigla siyang huminto. Tumitig siya sa akin at sa titig niya, alam kong may masama siyang balak.
Christine, matagal ko nang gustong dalhin ka rito.
Kinabahan ako. Sinubukan kong bumaba, pero hinawakan niya ako sa braso ng sobrang higpit. Bitawan mo ako, Harley! Hayop ka!
Ang ganda mo kahit umiiyak ka.
Sabay ng paglapit ng kanyang mukha sa akin, doon ako nagdesisyon, hindi ako papayag. Sinipa ko siya ng malakas sa bayag, kinagat ang kanyang braso, at buong lakas na tumakbo sa madilim na daan. Habang tumatakbo ako, pakiramdam ko ay hindi lang si Harley ang nasa likod ko. May ibang presensya, may ibang anino sa dilim. At doon, sa gitna ng masukal na daan, isang nilalang ang lumitaw sa harapan ko. Isang tiktik na mahaba ang dila, balot ng itim na balahibo, may mapupulang mata at mahahabang kuko. Napahinto ako. Hindi ako makagalaw. Gusto kong sumigaw, pero walang lumabas na tunog mula sa bibig ko. Hindi ko inasahan ang sumunod na nangyari dahil sa paghabol sa akin ni Harley. Nawala siya sa makapal na mga halaman at may makakapal na hamog. Nakarinig ako ng sigaw, isang sigaw na puno ng takot at paghihirap.
Napatakbo ako, hindi alam kung saan pupunta. Nanginginig ang buong katawan ko. Alam kong hindi ako maaaring tumigil. Kailangang makalayo ako sa halimaw na iyon. Ngunit bago pa ako tuluyang makatakas, narinig ko ang tunog ng punit na tela, kasunod ang isang malagim na unggol. Muli akong napatingin sa pinagmulan ng tunog at doon ko nakita ang isang kakilakilabot na tanawin. Isang tao, wala na siyang buhay. Ang kanyang katawan ay gutay-gutay, ang kanyang mga damit ay punit-punit at ang dugo niya'y nagkalat sa lupa. Ang halimaw ay tila gutom na gutom habang sinisipsip ang natitirang dugo mula sa kanyang leeg. Hindi pa ito nakontento, pinunit pa nito ang kanyang tiyan at kinuha ang lamang loob. Para bang ito'y hayop na para bang sanay na sanay na siya kumain ng tao. Napatakbo ako, hindi na lumingon pa. Sa kabilang banda, ang aking ina ay nag-aalala na hindi pa ako nakakauwi. Naglalakad siya sa madilim na daan, nagbabaka sakaling makita ako. Ngunit sa halip, ang natagpuan niya ay isang motorsiklong walang sakay. Ang motorsiklo ni Harley. Maya-maya, lumitaw si Harley, ngunit hindi ko alam kung paano. Ang ngiti niya ay hindi pangkaraniwan, para bang may tinatago siya.
Pasensya na, Aling Marites, hindi ko nakita ang anak mo. Baka nakauwi na siya. Sumama ka na sa akin, tutulungan kitang maghanap.
Dahil desidido ang aking ina na makita ako, sumama siya kay Harley. Hindi niya alam na iyon na ang kanyang magiging katapusan. Kinabukasan, nagulantang ang buong baryo sa pagkawala ng aking ina. Wala siyang iniwang bakas at walang nakakaalam kung ano ang nangyari. Ngunit alam ko ang totoo. Isang halimaw ang nagkukubli sa dilim, isang nilalang na nagtatago sa katauhan ng isang tao.
Ako naman si Faye. Alam ko kung sino ang mapagkakatiwalaan at kung sino ang dapat iwasan. Hindi sapat ang kagwapuhan para paniwalaan ko ang isang tao. Sinermonan ako ng tatay ko.
Nako, Faye, ano ang basehan mo para sabihing mabait siya, maganda o gwapo? Mag-isip ka. Bata ka pa, huwag mong gawing habit yan.
Sige, tama ka. Mali na naman ako gaya ng dati. Lagi mo akong sinesermonan, tatay. Ihatid mo na nga ako papasok ng school, kuya. Sinermonan din ako ng aking kuya.
Huwag kang magbiro ng ganyan, Faye. Hindi nakakatawa.
Mahigpit niyang niyakap si tatay bago kami umalis. Habang nagmamaneho siya, pinaalalahanan niya kami tungkol sa pagkawala ni Aling Marites at ng anak nito. Naging usap-usapan ito sa buong bayan. Napadaan kami sa grupo ng mga habal-habal riders. Naroon si Harley nakikinig lang sa usapan ng mga estudyante. Lumapit si Kuya Raul sa kanya at kinausap.
Anong tingin mo? Ano kayang nangyari kay Aling Marites at sa anak niya?
Malay ko, baka nagbakasyon sila sa Manila, malay natin.
Ah, ganun ba? Sabihin mo lang kung may nalalaman ka.
Sumingit ako sa usapan. Hi, Kuya Harley. Sabay yaya ng uwi. Tara! Kuya, umuwi na tayo, kompleto na ang araw ko.
Oh, ano yan?
Ah, wala kuya. Ang ibig ko sabihin, pagod na ako. Uwi na tayo. Habang paalis kami, tinutok ko ang mga mata ko kay Harley. Kuya, ang gwapo talaga ni Harley, no?
Tama na, Faye. Naiirita ako sa mga pinagsasabi mo. Isusumbong kita kay tatay. Bata ka pa para sa lalaking yan.
Sabi ko lang naman, gwapo siya. Wala naman akong sinasabing iba. Bakit ka galit? Hay nako, kaya lalo kang pumapangit. Biro ko. Pagdating sa bahay, nakita naming malungkot si tatay. Nakaupo siya sa balkonahe, malayo ang tingin. Tatay, bakit? Malungkot ka?
Ah, buti at andito na kayo. Nag-aalala lang ako. Hindi ko maalis sa isipan ko ang nangyayari sa bayan natin.
Napabuntong hininga siya.
Tatay, anong silbi ng kaalaman ko sa anting-anting kung hindi ko magagamit para protektahan ang bayan natin at ang makulit kong kapatid?
Inalis niya ang isa sa kanyang beads at iniabot sa akin.
Faye, isuot mo ito para may protection ka. Just in case.
Tatay, ayoko. Gusto mo bang pagtawanan ako ng mga kaklase ko? Anong magagawa niyan? Hays, kayo ni Kuya, sobrang paniwala sa mga ganyang bagay. Hindi na lang kumibo si tatay. Si Kuya Raul naman, kita ko ang inis sa muka. Gabing yon, habang kumakain kami, pinagsabihan ako nila tatay at kuya. Pero ngumiti lang ako, hindi ako nakinig. Kinuha ko ang anting-anting pero hindi ko ito isinusuot. Inilagay ko lang sa bulsa ko. Biglang tumunog ang cellphone ko. Tumayo ako agad at tiningnan kung sino ang tumatawag. Si Mia. Sinagot ko ang tawag. Sa kabilang linya, wala akong narinig kundi sigaw. Sigaw ng isang taong parang may humahabol sa kanya. Narinig ko ang malakas na sigaw ni Mia, puno ng takot, kasabay ng isang mabangis na ungol na hindi ko mawari kung hayop o tao. Nanginig ang kamay ko, nabitawan ko ang cellphone, at parang nanigas ang buong katawan ko. Napatitig sa akin sina kuya at tatay, parehong nag-aabang ng paliwanag. Para akong binuhusan ng malamig na tubig, nanginginig at namumutla.
Anong nangyari? Sino ang tumawag sa'yo? Si Mia ba?
Napilitan akong magsalita kahit nanunuyo ang lalamunan ko. Hindi ko alam kung nagbibiro siya or may masamang nangyayari na talaga. Sumisigaw siya tapos may narinig akong parang hayop na umaatungal. Natatakot ako, tatay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hinawakan ni kuya ang balikat ko.
Faye, samahan mo ko puntahan natin siya. Hindi ako makakapayag na hindi ko malalaman kung anong nangyari sa kanya. Hindi ako mapapakali nang hindi ko siya nakikita.
Tumutol si tatay sa sinabi ni kuya.
Walang aalis ng bahay, alam niyo nang delikado sa labas, lalo na ngayong gabi. Huwag kayong gagawa ng ikapapahamak niyo.
Ayoko siyang suwayin, pero hindi ko rin kayang hindi kumilos. Tumayo ako at nagmamadaling pumasok sa kwarto, kinuha ang cellphone ko at sinubukan ulit tawagan ang kaibigan kong si Mia. Paulit-ulit akong tumatawag pero hindi na siya sumasagot. Nakapatay ang cellphone niya. Doon ako tuluyang bumigay. Napahagulhol ako, ramdam ang bigat sa dibdib. May nangyari na sa kanya. Alam kong may masama nang nangyari. Hindi ako makatulog. Maghahating gabi na pero gising pa rin ako. Namamaga ang mga mata at masakit ang ulo sa kakaiyak. Habang nakahiga ako, may narinig akong ingay sa labas. Parang may kumakaluskos, may gumagalaw. Agad akong bumangon. Nang pagbuksan ko ang pinto, nasalubong ko sina kuya at tatay. Maya-maya, bumukas ng biglaan ang pinto. Nagulat kami. Pumasok ang ama ni Mia, ang mukha niya ay puno ng pag-aalala at takot.
Nandito ba si Mia? Hindi pa siya umuuwi. Buong gabi na siyang nawawala.
Pakiramdam ko'y gumuho ang mundo ko. Napayakap ako sa kanya habang patuloy akong humahagulgol. Wala po dito. Totoo po ba, Tito? Tinawagan niya ako kanina pero hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. May narinig akong sumisigaw, may parang hayop na nagumalulong. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Niyakap ako ng mahigpit ng ama ni Mia. Halata sa kanya ang pagkapagod at takot. Hindi ko na alam kung paano siya papayapain. Hindi ko rin alam kung paano papakalmahin ang sarili ko. Nang umalis siya para ipagpatuloy ang paghahanap, naiwan kaming tatlo sa bahay. Ako, si Kuya, at si Tatay. Tahimik ang paligid. Ako ang unang nagsalita. Kung totoo ang kapangyarihan ng mga anting-anting, hindi ba dapat may maglakas loob na labanan ang mga aswang? Lahat ng nawawala sa bayan natin, walang nakakaalam kung anong nangyari sa kanila. Pero ngayon, narinig ko mismo kung paano nawala si Mia. Hindi ba sapat na dahilan yon para malaman natin kung sino o ano ang gumagambala sa bayan natin? Nagkatinginan sina kuya at tatay. Alam kong may punto ako. Pero kahit ganoon, may takot pa rin silang namamalagi sa kanilang mga mata. Hindi lang basta aswang ang gumagambala sa bayan namin. May mga nilalang na mas malakas, mas matakaw sa dugo, at mas delikado. Hindi madaling kalabanin ang mga iyon, pero hindi ko hahayaang maparalisa kami ng takot. Hindi ko hahayaang isa ako sa mga matagal nang nawawala at hindi na muling mahahanap. Isang araw, nasa kalagitnaan kami ng pag-aalis ni Kuya Raul para ihatid ako sa paaralan nang biglang ayaw mag-start ang kanyang motorsiklo. Nakaramdam ako ng pagkabahala.
Hala, anong nangyari kuya? Hindi ako pwedeng mag-absent, may quiz kami mamaya.
Tatawagan ko lang si Harley, siya ang maghahatid sa'yo ngayon habang hindi ko pa naaayos ang motorsiklo. Hindi ko kayang ipagawa ito ngayon kasi wala pa akong pera.
Nang marinig ko iyon, hindi ko napigilang mapangiti. Alam mo kuya, wag mo na ipaayos. Mas mabuti pang mag-ipon ka na lang para bumili ng bago. Pagdating ni Harley, nagpaalam ako sa aming ama na nasa kusina, umiinom ng kape. Tatay, aalis na ako. Love you, Tay. Sabay yakap ng mahigpit.
Sige anak, mag-ingat ka. Huwag magpapagabi at umuwi ka agad.
Naku po, bakit si Harley pa ang maghahatid sa'yo? Bigla kang ganyan, ang sama ng ugali mo.
Talaga kuya, malisyoso ka. Biglang dumating si Harley. Habang nasa biyahe, hindi ko napigilang tanungin si Harley tungkol sa matalik kong kaibigang si Mia. Kuya Harley, may balita ka ba tungkol kay Mia? Hindi pa rin siya natatagpuan ng mga magulang niya. Sabi nila, baka tumakas siya.
Nakita ko siya kagabi, pero hindi ko na siya nakita pagka-uwi ko. Sana ligtas siya.
Naramdaman ko ang lungkot na bumalot sa akin. Malulungkot ako kung may masamang nangyari sa kanya. Siya lang ang tanging best friend ko.
Huwag kang malungkot, magkikita kayong muli.
Ramdam ko sa kanya na pinapalakas niya ang loob ko. Habang pababa ako ng motorsiklo, iniabot ko ang pamasahe kay Harley pero tumanggi siya.
Huwag na, libre na. Magkita na lang tayo mamaya.
Napatingin ako sa kanya at ramdam kong namumula ang mukha ko. Tumango ako at nagbigay ng matamis na ngiti bago tuluyang pumasok sa paaralan. Buong araw, kahit saan sa baryo, ang pagkawala ng mga tao at ang mga kwento tungkol sa aswang ang pinag-uusapan. Hindi pa rin natatagpuan si Mia. Pati ang mga autoridad ay hindi pa makapagbigay ng sapat na impormasyon tungkol sa nangyayari. Alas kwatro ng hapon, isa-isa nang lumalabas ang mga estudyante. Nagmamadaling umuwi, lalo na ang mga nakatira sa malalayong lugar. Lumabas ako ng paaralan na may bigat sa puso, hindi ko mapigilan ang pag-iyak habang iniisip ang kaibigan kong si Mia. Baka hindi ko na siya muling makita. Tumingin ako sa paligid, nagbabaka sakaling may makita akong pamilyar na mukha. Hindi ko pa nakikita si Harley at wala rin akong nakikitang mga habal-habal na pamilyar sa akin. Naupo ako sa waiting shed, hinihintay ang kanyang pagdating. Nangako siyang susunduin ako pagka-uwi ng mga estudyante, pero habang lumilipas ang oras, unti-unting pumalit ang katahimikan sa dating ingay ng mga estudyante at umaandar na motor. Nagsisimula na akong kabahan, lalo na nang magsimulang dumilim at halos wala ng tao sa paligid. Bigla akong napabalikwas nang makita ko siyang dumarating. Harley! Kuya Harley! Bakit mo ako pinakaba ng ganito? Akala ko nakalimutan mo na akong sunduin.
Pasensya ka na, Faye. Naghatid pa ako ng pasahero kanina. Halika na. Baka abutan pa tayo ng dilim sa daan. Naghihintay na ang kuya at tatay mo.
Sumampa ako sa kanyang motorsiklo at mahigpit na yumakap sa kanyang baywang. Habang binabaybay namin ang madilim na daan, pakiramdam ko'y komportable ako sa kanyang presensya. Napaisip ako, kung ganito kagwapo ang susundo sa akin araw-araw, baka mas ganahan pa akong mag-aral. Napangiti ako sa aking sariling biro. Pagdating namin sa bahay, sinalubong kami ni na Kuya Raul at ni Tatay. Kita ko ang pag-aalala sa kanilang mukha, pero nang makita nila ako, unti-unting lumambot ang kanilang ekspresyon.
Salamat, Harley.
Bago pa siya umalis, inalok ko siyang bayaran bilang pasasalamat. Pero muli niya itong tinanggihan.
Ang ganda ng ngiti mo, anak.
Tay naman, hindi ko naman ginugulo si Kuya Harley. Ang malisyoso mo talaga. Natatawa kong sagot habang tinutukso si Tatay. Nang makapagpahinga na, nilapitan ako ni Tatay.
Kamusta ka, anak? Balita ko, nawawala pa rin ang kaibigan mo hanggang ngayon. Ano bang nangyari?
Oo nga po, Tay. Halos isang buwan na rin nung simulang mawala si Mia. Wala na rin po ako naging balita sa kanya.
Sana, nak, makauwi na ng ligtas ang kaibigan mo.
Sana nga po, Tay. Sige po, Tay, matutulog na ako. Kinabukasan, sinundo ulit ako ni Harley at inabutan na naman ako ng gabi madilim na. At ang tunog lamang ng mga kuliglig ang naririnig ko. Nang makita kong may paparating na motorsiklo, tumigil ako sa paglalakad at humarap dito.
Faye, pasensya na at ang tagal ko.
Nakakunot ang noo ko. Ayos ka lang ba?
Pasensya na talaga. Ang huling inihatid ko ay medyo malayo.
Pinabilis niya ang takbo ng motorsiklo at natahimik na lang ako. Habang lumilipas ang mga sandali, napansin kong hindi ito ang daan pauwi. Napakunot ang noo ko at tumingin sa paligid. Oh, saan tayo pupunta? Hindi mo ba nakikita ang lubak na ito? Madulas dito. Wala siyang sagot. Bagkus lalo niyang binilisan ang motorsiklo. Ano yon? Bakit tayo dumadaan dito? Saan tayo pupunta? Saan mo ako dadalhin? Sunod-sunod kong tanong habang lumalakas ang kaba sa dibdib ko. Biglang huminto ang motor at itinulak ako ni Harley pababa. Hindi ko na napigilan ang sigaw ng sakit nang bumagsak ako sa matitigas na bato.
Ano pa ang gusto mong sabihin?
Gago ka, isusumbong kita sa kuya at kapatid ko. Ngumisi siya.
Kung makikita mo pa sila, mukhang hindi na mangyayari iyon. Nandito na tayo, kaya parang imposibleng makaalis ka pa. Pero sigurado akong magiging masaya ka sa sorpresa ko sa'yo.
Tumawa siya ng malakas. Hinila niya ako papalayo sa daan, patungo sa isang mas makapal na bahagi ng kagubatan. Nang makarating kami sa isang puno, lumuwa ang mata ko sa nakita. Mia. Nakahandusay ang kaibigan ko sa lupa, mahina, duguan, halos hindi na gumagalaw.
Hayop ka! Anong ginawa mo sa kanya? Ang sama mo! Galit kong sigaw habang tumatakbo papunta kay Mia at niyakap siya ng mahigpit. Mia, gumising ka. Mia, aalis tayo sa lugar na to. Desperado kong bulong sa kanya. Narinig ko ang tawa ni Harley sa likod ko.
Sinong nagsabing makakalabas ka pa rito? Akala mo ba papayagan ko yon?
Hinawakan ko ang mga braso ko. Sinubukan kong kumawala pero malakas siya.
Gusto mo bang malaman kung anong ginawa ko kay Mia?
Nanlamig ako sa takot. Hindi ko magawang magsalita. Bigla niya akong sinuntok sa tagiliran. Napasigaw ako sa sakit at bumagsak sa lupa, nanginginig. Hindi ko magawang gumalaw habang pinapanood si Harley na tinatanggal ang tali ni Mia. Inilatag niya ito sa damo at hinayaang nakahandusay. Doon, sa harap ko, nakita ko kung paano pinagsamantalahan ni Harley si Mia sa huling pagkakataon. Hindi ko na napigilan ang pagsusuka. Ngunit hindi pa roon natapos ang bangungot ko. Nakita ko kung paano biglang nagbago ang anyo ni Harley. Ang dating gwapong mukha ay naging isang nakakakilabot na itsura. Mga matatalas na ngipin, mahahabang dila, mahahabang kuko, at pulang mga mata. Kinagat niya ang leeg ni Mia at sinipsip ang dugo nito. Napasigaw ako, pero walang nakaririnig. Gamit ang mahahabang kuko, binuksan niya ang tiyan ni Mia at kinain ang laman loob ng buong buo. Halos mawalan na ako ng malay sa takot at pagkahilo. Tama na, maawa ka kay Mia. Mahina kong sabi, nanginginig at hindi makapaniwala sa nakikita. Pagkatapos ng kanyang hapunan, bumalik si Harley sa kanyang normal na anyo. Lumapit siya sa akin.
Ngayon, ikaw naman.
Gamit ang huling lakas ko, tumingin ako sa kanya at bumulong. Harley, kung gusto mo ang katawan ko, ibibigay ko ito sa'yo. Huwag mo lang akong patayin. Hindi kita isusumbong. Gusto ko pang makasama ang kapatid at ama ko. Nagtaas siya ng kilay.
Talaga? Naawa ka ba sa akin, Faye?
Lumapit siya. Hinaplos ang pisngi ko. Hindi ko alam kung ano ang mas nakakatakot. Ang bangis ng halimaw na nasa harap ko o ang pag-asang pagkamatay ko. Pero ang sigurado ako, ang lalaking minsang inakala kong kaibigan ay isang tunay na halimaw. Alam kong hindi na ako makakaligtas kung hindi ako lalaban. Nang hindi siya nakatingin sa akin, bigla ko siyang tinulak ng malakas. Natumba siya at agad akong kumuha ng bato saka ipinukpok sa ulo niya. Napasigaw siya sa sakit, kitang-kita kong dumaloy ang dugo sa kanyang noo. Wala akong inaksayang oras. Tumakbo ako papunta sa motorsiklo, mabuti na lang hindi niya natanggal ang susi. Hindi ako nagdalawang isip na paandarin ito at tumakas. Pero kahit gaano kabilis ang patakbo ko, isang anino ang biglang lumitaw sa harapan ko. Muli siyang nagpakita bilang isang aswang at hinila ako mula sa motorsiklo. Tumilapon ako sa lupa at bago ko namalayan, nasa parehong lugar na ulit ako.
Talagang matigas ang ulo mo, ngayon wala nang dahilan para maawa pa ako sa'yo.
Napasigaw ako, ngunit walang nakakarinig. Hindi ko alam kung paano ako makakatakas. Naramdaman ko ang matatalim niyang kuko sa aking balat, ang malamig niyang paghinga sa aking leeg. Alam kong wala na akong pag-asa. Bago tuluyang mawala ng ulirat, isang pangalan ang pumasok sa isipan ko. Si tatay at si kuya. Tay, kuya, tulungan ninyo ako. At tuluyan nang bumagsak ang katawan ko sa lupa.
Ako ang may kasalanan sa pagkakawala ng mga tao sa baryo natin. Papatayin ko rin ang iyong kapatid at ama. Tatapusin ko sila tulad ng ginawa ko kay Mia.
Binura niya ang ilan sa mga alaala ko gamit ang hipnotismo. At nakauwi ako ng ligtas sa amin pero may mga sugat ako sa aking katawan. Pagka-uwi ko sa bahay, tinanong ako ng aking ama.
Anak, ano nangyari sa'yo? Bakit may mga sugat ka?
Hindi ko nga po alam, itay, kung saan ko ito nakuha. Naguguluhan kong sabi. Hindi rin makapaniwala sila tatay at kuya.
Hindi kaya aswang ay may kagagawan niyan sa'yo.
Oo nga, baka nga aswang ay may gawa sa'yo niyan, Faye. May mga kwento-kwento na kakayahan raw gumamit ng hipnotismo ang mga aswang.
Hindi makapaniwala sila tatay at kuya kaya gumawa sila ng plano.
Ako si Raul, ang kuya ni Faye, ako ang magiging bitag. Alas kwatro ng umaga, kinuha ko ang malaking flashlight at nagmamadaling sumakay sa motorsiklong hiniram ko. Nang makarating ako sa isang madilim na lugar sa loob ng kagubatan, nakita ko ang ibang gamit ng mga estudyanteng nawala. Tumambad sa akin ang nakakapangilabot, mga buto at katawan ng mga biktima na nagsisimula ng mabulok. Nanlumo ako nang makita ang ni Mia at ni Aling Marites. Mia, Aling Marites, mahina akong bulong. Napaiyak ako sa mga nakita ko. Nakita ko na walang buhay sila Aling Marites at ang pinakamamahal kong si Mia. Hindi lang ito iyak ng lungkot, iyak rin yon ng galit at ng paghihiganti. Hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Sa hindi inaasahan, nakita ko si Christine na nakagapos at sobrang nanghihina. Ipinakawalan ko siya at lumayo kami. Ikwenento niya sa akin ang mga nangyari. Kailangan maparusahan ang hayop na si Harley, sabi ko sa aking sarili. Nag-isip ako ng plano, isang mapanlinlang na estratehiya upang makalapit ako kay Harley. Christine, may plano ako. Magtago ka muna sa inyo, huwag ka munang lalabas ng bahay o magpapakita. Kailangan ko makakuha ng ebidensya.
Sige, ikaw ang bahala. Sana magtagumpay ka.
Alam kong mahilig si Harley sa magagandang babae, kaya ginawa kong bitag ang sarili ko. Sa loob ng dalawang linggo, natutunan ko kung paano mag-makeup, gumamit ng wig, at magsuot ng pambabaeng damit. Pinaganda ko ang aking katawan, nag-aahit ng balahibo. Tay Faye, tingnan niyo ang suot ko. Okay na ba to? Sa tingin niyo, magugulat si Harley sa kagandahan ko.
Anak, mag-ingat ka. Siguraduhin mong babalik kang buhay.
Mag-ingat ka, kuya.
Handa na ko. Naglakad ako sa lugar kung saan kadalasang nangunguha si Harley ng biktima. Lumipas lang ang ilang oras at nakita ko siya, nakasakay sa motorsiklo. Narinig ko ang sinabi ni Harley habang nakatitig siya sa magandang babae.
Swerte ko naman ngayon. Mukhang may nakita akong masarap.
Nagpatuloy ako sa pagpapanggap. Nagpanggap ako na umiiyak na para bang iniwan ng aking kasintahan. Bigla siyang lumapit sa akin at kinausap ako.
Miss, okay ka lang? Gabi na, bakit ka nandito mag-isa? Sumakay ka na, ihahatid kita kung saan mo gusto.
At sa gabing iyon, si Harley ang magiging biktima.
Alam ko na hindi ito biro. Hindi ito laro. Isang pagkakamali ko lang, maaari buhay ko ang mawala.
Sumakay ka sa motor. Huwag kang mag-alala, iingatan kita. Sisiguraduhin kong makakalimutan mo ang boyfriend mong walang kwenta.
Matindi ang hangarin kong maghiganti, ngunit kailangan ko maging kalmado. Itinuloy ko ang palabas hanggang sa makarating kami sa lugar kung saan maraming naging biktima ang halimaw na ito.
Anong ginagawa natin dito, Pogi?
Kailangan kong magpanggap para mapanagot si Harley sa kanyang mga kasalanan.
Wala kang dapat ikatakot, magugustuhan mo ito.
Sabik na hinila ako ni Harley sa kanyang bisig. Ngunit bago pa man matuloy ang kanyang binabalak, nakita ko ang matalas na bagay sa likuran. Isang itak. Biglang itinulak ko si Harley, nawalan siya ng balanse.
Sino ka? Ano to?
Hinablot niya ang damit ko, dahilan upang lumantad ang brasong may matigas na muscle. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang malaki kong katawan.
Hindi ka pala isang tunay na babae. Niloko mo ko, ikaw pala si Raul.
Hayop ka, Harley. Ikaw ang salarin sa lahat ng ito. Wala kang konsensya. Maghanda ka na.
Wala kang laban sa akin. Gaya ng sinabi ko sa aking mga biktima at kay Mia, hindi mo ako matatalo. Alam mo ba kung anong ginawa ko sa kanila?
Mas lalo pang lumakas ang kanyang tawa.
Bago ko sila pinatay at kinain, pinaglaruan ko muna sila. Alam mo ba kung ilang beses silang nagmakaawa?
Dahil sa matinding galit dahil naloko ko siya, hindi ko na nagawang pigilan ang pagbabago sa kanyang katawan. Ang kanyang balat ay naging magaspang. Ang dila ay humaba, tumubo ang matatalim na kuko, at ang kanyang mga mata ay naging pula. Ang aking kapatid, si Christine, at ang ibang mga tao at lalong-lalo na si Mia, sinaktan mo sila, magbabayad ka sa akin. Walang takot kong sinugod ang demonyo. Nagpalitan kami ng matitinding suntok.
Sa bawat hampas ni Harley sa akin, bumabagsak ako, ngunit agad din bumabangon. Ang anting-anting na iniwan sa akin ng aking ama ay siyang naging sandata ko, isang proteksyon laban sa kasamaan. Habang humahaba ang laban, bumagal ang kilos ni Harley. Hindi niya namalayan ang medalyon sa kamay ko. Dahan-dahan siyang bumagsak sa lupa, nawawalan ng lakas. Ito ang tamang pagkakataon. Dinasalan ko ito. Ikaw ay makapangyarihan sa iyong mga panalangin at sa pagkuha ng biyaya, ipagtanggol mo ko laban sa mga puwersa ng kadiliman. Paulit-ulit kong dasal habang ang demonyong si Harley ay gumagapang sa lupa, unti-unting nanghihina. Isang huling sigaw ang pinakawalan ko bago tuluyang itinarak ang itak sa kanyang dibdib. Sumabog ang liwanag at sa isang iglap naglaho ang halimaw. Sa wakas, tapos na ang matinding takot. Sa likod ng kagandahan ng gabi, sa katahimikan ng madilim na kalsada, naroon ako, nakasuot ng lumang damit, ginagampanan ang isang papel na hindi ko kailanman inakalang gagawin. Isang mapanganib na plano, isang sakripisyong hindi madaling gawin. Ang bawat sugat, ang bawat kirot ng kawalan, ang bawat hinagpis ng pamilyang naiwan ay para bang nagsanib sa aking mga kamay. Ang aking tapang ay naging sandata. Ikwinento ko kanila Christine, Faye at kay Tatay ang mga nangyari sa gupaan ko laban sa aswang. At sa huli, sa kabila ng lahat ng lungkot at pighati, natutunan namin na ang buhay ay isang laban.